Nasa California ngayon si Liza Soberano kung saan dumalo ito sa taunang Music and Arts Festival na Coachella. Ipinakita ni Liza sa kanyang Instagram account ang kanyang OOTD sa Coachella na isang cream-colored see-through long skirt at matching corset top. Kinumpleto ni Liza ang kanyang boho outfit sa suot nitong katernong boots. Sa comment section, makikitang pinuri ni Maggie Wilson ang outfit ni Liza, "Love your outfit." Habang ang mga netizen na puna na nag-heart si Enrique sa post na ito ni Liza. "Ganda talaga ang babae na to." Paawat nag-heart react si Ken. Like by Enrique Gil, woo, naka-heart si Tropang @EnriqueGil17. Nagkasunod-sunod na ang mga sinalihang fun run ni Barbie Forteza. Sa kanyang latest Instagram post, ibinida ni Barbie ang nilahukang fun run na naglalayong ipanawagan ang pagtigil ng karahasan laban sa mga kababaihan. "I feel so empowered seeing all these women and men running to fight for an end to violence against women. I've set a PR in 10K yesterday and today in 5K. Di ko lang na-stop yung watch." Pagbibida pa ni Barbie. "Iba talaga ang push pag may pinaglalaban," dagdag pa ni Barbie. Napabilib naman ni Barbie ang kanyang mga kapwa celebrities sa ipinapakita nitong sipag sa pagtakbo na inumpisahan lamang ng aktres nitong taong ito. "Go girl," sabi ni Gabbi Garcia. "Sobrang sipag," ayon naman kay Camille Prats. "Congrats girl," komento naman ni Jerald Napoles. Habang ang friend ni Barbie na si Christopher Martin sinabing, "Aba, sunod-sunod ah, galing-galing, Frenny."
Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.